Natin. Ito, pwede na to. Pwede na to kainin. Ay, ito'y luto na. Wow, sarap. Siguradong ubos na naman ang kanin natin ito. Sarap. Ako'y kainin na.
Around who starts a fire just to let it go out? If I saw you.
Magandang araw sa inyong lahat, mga kababayan. Dito na naman tayo sa ating kusina. For today's video, tayo ay magluluto ng ampalaya with shrimp and hotdog for my own recipe. <laughs> Panoorin nyo guys itong mga sangkap na aking gagamitin. Tayo na, simulan na natin. Ka-ready na ang oil. Konti lang ang nilagay ko. Ready na ang ating sibuyas at saka bawang. Lagay na natin together at ating haluin. Ito na, isunod na natin ang ating kamatis. At isunod na natin ang ating shrimp. At ilagay natin ang ating Magic Cubes, black pepper at saka salt. At isunod na natin ang ating hotdog at saka bell pepper na rin. Haluin lang natin. Takpan muna natin. At ito na. Lagyan natin konting tubig. Kunti lang. At isunod na natin ang ating ampalaya. Dami, no? Daming ampalaya. Haluin lang natin.
Takpan muna natin. Mga 5 minutes or 3 minutes. Hindi, yung hindi masyadong ano yung ampalaya kasi hindi masarap kapag lutong-luto siya. Mag-additional tayo ng soy sauce. Konti lang. Ating haluin. Tikman natin kung tama ba ang lasa ng ating ampalaya. Sarap. Sarap na. At pwede na siguro itong hainin. Tikman lang natin ng ampalaya kung luto na ba. Need little bit. 1 minute. Natin. Ito, pwede na to. Pwede na to hainin. Ay, ito'y luto na. Wow, sarap. Siguradong ubos na naman ang kanin natin ito. Sarap. Ako'y hainin na.